Shout out, shout out sa inyo mga idol. Magandang magandang hapon sa inyong lahat mga idol. Ayun mga idol, haba ng pila mga idol. Dito tayo ngayon sa NCT mga idol. Haba na ng pila. Ayan o. Yan, buti mga idol, nakapasok na tayo. Pero nakareglo tayo doon sa enforcer ng Caloocan. Kasi napila tayo, hindi ako naikot-ikot mga idol kasi lakas ng singaw ng aking chamber. Kaya nagdalawang isip ako na paikot, no. Sa awa ng Diyos mga idol, nandito na tayo, nakapasok na tayo. Ayan, pero medyo nausad naman mga idol ang pila. So medyo haba-haba na talaga mga idol. Kawawa yung mga idol, yung nandoon sa Caloocan, Navotas. Boundary na Navotas. Huli sila sa Navotas. Huli pa sila sa Caloocan, no? Grabe. Dapat mga idol, yung mga siway mga idol, yung hindi tayo maka ano ba, maka maabala ba, no? Pira-pira talaga labanan dito mga idol. Kailangan na magsauli ka dito, may ano ka talaga, may bala ka, may kumbaga may pira kang dala. Sobra-sobra yung pira mong dala. Kasi kung pansauli lang ang iyong dadalhin, tapos ang daming arigluhan, ay ma-short ka na sa iyong pangbayad sa pangsauli ng container. Kaya yung mga tropa natin dyan na magsauli dito, huwag kayong magsauli mga idol na alanganin ng inyong pira. Alam na alam yan, alam na alam ng ating mga tropa yan. Alam na alam na nila itong CY na to, no? Yung CY na Sin City at saka C-Box, no? Yan ang pinaka magandang CY na saulian. Ayan, shout out sa inyong lahat mga idol. Ayan, shout out sa mga pumipila ngayon dito sa NCT. Ayan, kaway-kaway. Kaway-kaway lang tayo mga idol. Ayan, medyo malayo-layo pa tayo sa pasukan. Yun lang mga idol. Maraming maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Ayan, bye-bye mga idol.